Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan guys. Maayong hapon sa tanan. Sa tanang nagtan-aw ani akong video no, naa na pud ko diri guys sa akong garden kay mangharbis na pud ko og batong. Daghan akong batong guys. Ah, mangharbis ta. Daghang salamat ka sa inyo guys sa inyong pagsuporta diri. Nagdala na kog balde kuan diri kanang basket diri ay kanang bag diri guys. Sudlan nato sa atong utanon. So samahan niyo ako guys. Kay daghan na kaayo og bunga ang ating batong. Nya wala pud ko diri, wala pud ko'y kuan guys kanang videographer. Sorry kay ninyo guys, wa ko'y videographer. Kaya samahan niyo ako. Samahan niyo ako guys. Unya harbiso na ato ang ipakita na ko sa inyo guys ang kamatis balin dako ah kaayo. Pakita na ko sa inyo guys. Pastilan Ginoo. Ay, makaspasa na ul ka guys. O tan-awa. Tan-awa guys. Oh. Tan-awa ning kamatisan nako guys, balin dako ah kaayo. Sus Ginoo ko, balin dako ah guys. Halaka. Balin dako ah kaayo. Saan na ipagkuan? Dako kay guys, tan-awa guys. Palihog ko diha click like, share and subscribe guys sa atong mga sa atong mga new follower diha. Sobrang salamat kay guys. Makaani na kita no, basta natay mga tinanom nindot kay ni siya nga kamatis balin dako guys. Oh. Dako kay sa personal, dako kayo guys. Nya isulod nato diri sa atong balde. Samahan ninyo ako guys, marami pa yan oh. Yan pa guys, oh ayan, tan-awa guys, oh. Oh. Hoy Ginoo, makasana all talaga pa ini akong mga akong garden diri. Manguha pa ta dito sa pikas guys, diri lang ni sa kilid na ako giharbis. Ani. Anya, naapoy kuan guys, naapoy tay sili diri nga wa pa ni nanagko pero manguha pud ta. Mm, wa pa hinda ko, tan-awa ra gud akong ye, sili nga hang guys, oo. Grabe talaga guys, makapasana all ka talaga. Dayon naman guys, magharvest ta og batong, daghan kog batong guys, atong i-harveston. Atong harveston, dala-dala ko ani akong basket. Bahala na guys, laban pa rin tayo no kasi ganun talaga ang buhay ay. Kuan. So dili lang nako ibutang guys ang kamera para makakita mo sa ako diri. Sobrang salamat guys sa inyong pagsuporta guys. Sobrang thank you kaayo. Mega love shout out pala sa ating mga new sa ating mga new subscribers. Mega mega love shout out ninyo no kay pastilan Ginoo ning akong panginabuhi no. Abangan na lang ninyo guys. Tingnan na lang ninyo ako dyan. Kasi ganun talaga ang aking panginabuhi ay. Di man makuan. Asa man ka ni? Nato ibutang. Sula ning. Sige lang guys ha, dyan lang kayo guys. Huwag kayong bumitaw dyan. O, diri na lang din ako ibutang guys sa may brokolihan. Ayan. Pwede na yan. O. Diri na lang nako ibutang. Ana. O, diha guys ha. Sobrang salamat kay ninyo guys. Sobrang thank you kay ninyo. Yan ako diri. Kay manguha tag batong oh. Kita ko sa inyo guys oh.
Grabe, ang daming bunga. Ang daming bunga ng aking batong. Ang atong harveston tanan ni mga dagko. Kay kuan. Ay, nagulang na. Oh, nagulang ng batong guys. Wa na ako na harvest. Awa ra gud ninyo guys. Kita ra gud nako sa inyo. Grabe talaga guys. Oh. Basta talaga guys. May kuan. Basta guys, may itatanim tayo guys, may aanihin talaga. Mm. Uy, sara man ni hinggawas naman ni dire. Nagbitay naman ni pikas. Na. Mm. Oh, tanawa guys. Oh, oh. Kita ko sa inyo, oh, oh. Libre na nga to ang kuan ani guys, libre na ato ang libre na atong utan ani oh. Kung kakanunon ka ginisang sitaw, oh, ayan, oh, di ba? Tuyo yung aking balde dire. Yan, kanang kapangumpra na ta sa kuan. So, samahan niyo ako guys. Samahan niyo ako kay hindi pa tayo tapos. So, daghan pa kayo oh. Daghan pa kayong ubos. Daghan kuan sa ubos. Ang mga daghan nga kuan sa ubos guys. Mga dagko sa ubos. Uy, ang batong di ay guys no, lami di siya kaayo kay. Dali ra kay siya mamunga. Dali ra kay mamunga guys. Ang batong. Unya. Manguha po ta guys og pichay oh. Kita ko sa inyo ang ating mga pichay guys. Ang daghan tag utanon karong adlaw, purya buyag no. Pakita ko sa inyo guys ang aking munting pichay. Oh. Mga ta guys. Ngayon na ni kay isagol nato sa kuan. Isagol nato sa gulay. Hello po sa inyo dyan. Hello, hello po sa inyo. Itong isagol guys sa gulay. Oh. Kani akong pichay guys, dugay na ni pero kuan. Muni isagol na ako sa sinigang. Isagol sa utan. O, tanawa guys, oo. Oh. O, di ba? Sobrang salamat guys sa Ginoo guys kay na na kanang gikuanan ko kanang gitagaan ko kanang kanang mautan, oh. Sobrang salamat kay sa inyong tanan guys. Oh, tingnan niyo lang atong utanon diri, oo. Oh. Tingnan niyo guys, oh. So samahan niyo ako guys. Samahan niyo ako kay manguha po tag okra. Kana kog okra guys. Okra, kamatis. Kahapon guys, nagharvest na akong bana diri og Gahapon guys, ang akong bana nagharvest na diri og kuan kani broccoli og kuan. Broccoli og sitaw og kuan. Manguha pa tag kamatis guys. Manguha tag kamatis.
Ay, buyag-buyag, daghan na tagdala oh. So, manguha tag kamatis diri guys. Pakita na ko sa inyo guys ang aking kamatisan. Kasi guk- sugok-sugok ta diri sa kalibunan. Ganun talaga guys kay. Ganun talaga guys ang buhay no. Kasi siyempre guys, um, sakripisyo lang po yan. Oh. Shout out diha sa mga sa mga kuan diha no, sa mga nangutana sa ako diri ngano kunong ngano kunong kuan, ngano kunong nag-uma pa kuno gihapon ko diri na unsaon kay akong kinabuhi diri guys Amerika mag-uuma pa din oh. Ganun talaga guys no. Mm. Pakita ko pa sa inyo guys ang akong mga kamatisan oh. Daghan pa jud bunga guys. Hagbunga tag kamatis oh. Hagbunga guys, hala to apay nahulog, hala ka Ginoo. Ay, daghang bunga ang kamatis guys. Ayan oh, oh. O di ba? Makapasana all ka pirmi guys. Mm. Puno na ni atong basket. So adto ko dito sa pikas guys. Adto ko dito sulod. Ibalhin natin ang kamera para makita ninyo guys, dagko nga kamatis sa ilawom. Kay kani man gud akong kamatisan guys. Kuan ni kaning kaning balungan na naghan man ni sila. Uy, naidaghan sa ilawom unsaon man ka ni pagkuha? Time pa sa guys ha, muha ta guys. Ang akong talong guys, wala dili pa nako ma-harvest kay medyo gagmay-gagmay pa siya. Abi ninyo guys, ang punuan usa ra ka buok. Ipakita nako sa inyo guys oh. Ang punuan sa akong kama talong guys, usa ra pero tan-awang bunga oh. Oh. Usa ra siya ka buok pero ang bunga oh. Di apay dako guys ay, dako na ay. Dako gyud ay. You see? So, musulod ta diri no. Aguroy, Ginoo magsugok-sugok na pud anis kalibunan. Abrihan na to ning gate. Gate ni kuan. Ni kinsa ba ning gate? Kitrabaho man guni sa ako ang sa ako ang kuan. Akong bugtong itik. Akong bugtong itik ug ang akong bana may galihok ani. Oh, abli na. Abli na tong gate oy. Oh, pakita na ko sa inyo guys ang atong kamatis. Tingnan nyo lang guys ha. Hmm? Sus, pong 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 pastilan. Pong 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 ang kamatis natin guys oh. Oh. Kita ninyo guys. Tanawa ra gud oh. Oh. Oh, kinsay gusto kamatis diha hala. Adto mo dire kay kay tagaan ta mo. Dapo oh, hala ka to pay daghan sa ilawom, Ginoo ko. Hala ka, salamat kay Ginoo. Lord kay gitagaan kay kanang kamatis nga daghan. Hala ka. Di naman daghan kaayo guys. Oh, oh, tan-awa. Tan-awa na pa oh. Oh. Manguha ta. Sige guys, manguha ta guys.
Hala ka, kini joy pinaka-amazing. Oh na ah. Hala ka, nagpungpong gyud maayo ay. Hala ka, to pa sa ilawom. Hala ka, naa pa sa ilawom guys. Wow. Hala ka, kuhaon na to nga kani nga ing-ani oy, naamay naamay kuan, isa nga makuan. Tan-awa ra gud ninyo guys. Hala. Kuhaon na lang nato ni ingon ini oh. Isa ka pungpungan. Hala ka, Ginoo ko. Hala ka, tan-awa guys oh. Wow, amazing talaga. Maka-amaze talaga mang-harvest ah. Sus my God. Isa ka pungpungan. Isa ka pungpungan ng kamatis guys. Butang na to diri. Nice. Ari. Na apa guys? Oh, napa oh. Napa jud guys na ah. So ano ni pagkuan oy? Na tanawa guys. Hala ka. Daghan kay kamatis atong harvest karon. Mm. Daghan kay kamatis guys. Kung kung sinong manguha, kung kung sino po yung kuan may gusto, punta lang po kay rito. Kung sabay na ay walay kamatis diha. Inday Floors Vlog, Christine's Vlog, kuha kay rito ng kamatis. Daghan daghan ko kanang kamatis na ah. Daghan kamatis karon. Alam sa ni pag kuan na ah. Daghan ko kanang kuha nga kamatis guys. Actually guys, nag-share na ako dito sa trabahoan. Hala na pa oh. Kana pa guys na ah. Hala ka, daghana di bunga buyag oy. Na ah. Natanawa guys. Nakadaghag bunga purya buyag atong kamatis this year. Purya buyag.